Hi Cancer, love reading, love messages tayo para sa inyo. Kuha lang tayo ng ilang gabay na marahil kailangan yung marinig ngayon. No matter what your relationship status ngayon, Cancer, single, in a relationship, attached, or married ka pa man, maybe this message is for you. Naisipan kong gawin ito kasi right now, astrologically, itong si Venus, which is the planet of love, attraction, beauty, right now is currently, right now na nga, currently pa, Moonchild. <laughs> Naka-retrograde page. Page, ano na naman ito? Tayo pa ay live na live. Kakakape lang natin, nabubulol-bulol na naman si Moonchild. Retrograde phase. Ayan, si Venus. Baka sakali, meron din akong may add sa inyo kaakibat nitong tarot para sa inyong mga Cancer. Tingnan natin, ha? Hingi na tayo ng gabay para sa inyo. Buhay, pag-ibig, relasyon sa taong nakikinig ngayon, Cancer. Message. Anong kailangan marinig ng taong ito? Taong makakapakinig nito, Cancer, gabay para sa kanila. Love reading, love message. Okay, may sumasama, bumabagsak. Sige, add pa tayo. Cancer, anong kailangan marinig ng mga taong ito? Okay. Okay. Cancer, buhay, pag-ibig, relasyon sa taong maaaring makapakinig nito. Cancer, right now. Ayan, pa isa-isa. Tingnan na natin. The High Priestess, the Fool reverse, the Ten of Cups, the Three of Pentacles, the Wheel of Fortune reverse, ayan, and the Six of Wands. Bumawi naman sa the Six of Wands. Meron man tayong ilang reversal cards, guys. Meron lang po itong kalakip na mensahe. Okay? Hindi kailangan laliman or ano pa man, magpakailanman. Hindi, pero Cancer, as a Cancer myself, the Wheel of Fortune, reverse. Umiikot yan, guys. Wheel. Umiikot ang buhay parang Quiapo. Charot. Ang buhay parang gulong. Umiikot. Ups and downs, highs and lows. Hindi ka mananatili doon sa ilalim. Aangat yan.
Aangat yan kung hindi ka mapanghinaan ng iyong kalooban. Kung ilalaban mo, ipupush mo ang relasyong ito. Or kahit ikaw na lang muna, kung single ka pa man. Okay, huwag kang sumuko. You can change your destiny. Yes, everything is temporary, guys. You can rewrite your story, your love story. Ulitin ko, umiikot yan. If ever mag-apply na sa ngayon, Cancer, meron kang ilang pinagdadaanan. Andito na lahat eh. Relationship, family, partnership, trabaho, the Six of Wands. Parang sa dami, sandali, Moonchild. Isa-isa lang tayo. Yes, isa-isa lang. The Fool is here. Huwag kang mainip, huwag kang magpapadalos-dalos, lalo pa kung parang kailangan na, feeling mo naiinip ka na, or kailangan magbigay ka na ng pag-aksyon, nag-iinit ka dun sa, ano eh, parang agad-agad eh. Dito nagiging reckless or yung impulsive approach, ayaw natin yun. Ayaw natin yun. Lalo na si Venus right now is currently in retrograde. Sa inyo, mga Cancer, dadaan siya sa inyong mga 9th house and 10th house. 9th house of, ano to? For some of you, meron bang travel, international agenda. May ilang sitwasyon dyan, I will be honest, maaaring hindi umayon sa inyong kagustuhan. Kung kayo nasa LDR, long distance relationship, dun pa lang naman talaga sa salita na yon ay hindi na madali panghawakan. Pero ulitan ko, dun sa una kong naiwanan, huwag kayong magpapabigla-bigla kahit sa simpleng aksyon or emosyon na pwedeng umangat. Right now. Okay. 10th house. 10th house of work. Ayan, dito rin, naiiwanan natin. Pagdating sa inyong career, buhay, trabaho, paggawa. May ilang magaganda, alam ko love message tayo, pero i-add kasi lahat bumagsak na dito para sa inyo, Cancer. Marahil kailangan nyo na rin marinig ito, may ilang changes. Hindi kayo mananatili doon sa pakiramdam na parang, hay, hayahay ang buhay, hindi madali. Actually, yan ay parte ng inyong misyon. Parang note to self kay Moonchild ito ngayon. Sa ilang pinagdadaanan natin personally, pero huwag kayong mapanghinaan ng loob. You are never too old, kumbaga. It's never too late na magsimula ulit. Unti-unti. I will be honest, maaaring nakakaramdam or makaramdam ang ilan sa inyo during this period. May ilan tayong ano eh, actually, may ilang retrograde base si Mars, si Mercury, si Venus, si Jupiter kakatapos lang, pero nasa ano pa rin yan eh, post-shadow phase. So, pag naka-retrograde ang isang planeta, guys, astrologically lang naman ito, hindi ganun kaganda yung flow. Okay? At parang tulog siya. Parang ganun. So, Kalmahan ang ilang situation. Huwag niyong pangunahan ng mga bagay-bagay. As long as andito ka, kalma lang ng the High Priestess, ikaw na to, Cancer. Papakiramdaman niyo ang inyong mga sarili. Trust your instinct, trust your intuition. Ano man ang pwedeng pagdaanan sa relationship, patuloy na samahan ng dasal ito. Hindi man magiging madali or nagiging madali itong journey mo when it comes to love, career dahil umaangat dito, or pagdating sa partnership, family, malalagpasan. Malalagpasan. Okay? Merong consideration or reconsideration. Meron at merong solusyon para mai-align or maiayos ang mga bagay-bagay. Kalma, lalo pa kung iaangat natin ito sa kanya. Pwede niyong ma-work out yan lahat. Work on your partnership, baka ganun din yung pinaka-advice. At merong purpose, para rin yan sa inyong ikaangat. Pinapatatag kayo ng buhay pag-ibig. Tinitest ang inyong mga PC. Okay? Or paano nyo i-handle itong ilang pabigla-bigla nyo ring aksyon, desisyon sa inyong buhay relasyon. Don't be too hard sa inyong mga sarili. Hinga rin pag may time. Or recharge your energy kung kinakailangan. It's okay to pause. Ayan. At pahinga lang. Recharge your batteries. Kasi kapag masyado tayong merong halo-halong emotions, may pressure, confusion, excitement, halo-halo. Diyan tayo nakakapagbitaw kahit sa simpleng komento, opinion, or aksyon, desisyon na pabigla-bigla. So, kalma. Pag-iisipan muna, yes, kung kinakailangan pag-aaralan ng isang sitwasyon bago kayo sumuong. Okay? One step, one day at a time. Ito ay pawang challenge test para sa higit niyong ikatatatag sa inyong buhay pag-ibig, relasyon. Ito yung umaangat para sa inyo. Mensaheng gabay lamang po, Cancer.